Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang napaka-importanteng development sa West Philippine Sea, ang pagpapatuloy at pagpapalawak ng runway extension sa Pag-asa Island, o THITU Island, na bahagi ng Kalayaan Island Group sa ilalim ng munisipalidad ng Kalayaan, Palawan. Sa gitna ng presensya at pagmamanman ng mga Chinese vessels sa paligid, tuloy ang paggawa, tuloy ang pag-unlad, at tuloy ang pagtatayo ng infrastruktura ng Pilipinas sa mismong teritoryong atin ayon sa batas at kasaysayan. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Sa recent na upload mula sa Manlalakbay Facebook page, malinaw na makikita ang aktwal na construction activities sa Pag-asa Island Airstrip. Makikita ang mga makina, mga equipment, at mga tauhang nagtatrabaho sa pagpapahaba at pagsasaayos ng runway. Ito ay isang kritikal na bahagi ng multi-year development plan ng pamahalaan para gawing mas functional, mas matatag, at mas sustainable ang pamayanan sa Pag-asa Island. Pero bakit ba napakahalaga ng island na ito, at bakit kailangan talaga ang runway expansion? Unang-una, ang Pag-asa Island ang pinakamalaking isla na okupado at kontrolado ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Dito nakatira ang ilang residente, may lokal na pamahalaan, may school, may health station, may military detachment, at meron ding mga civilian facilities. Ngunit ang kakulangan sa maayos na runway infrastructure ay naging balakid sa regular at mabilis na access papunta at palabas ng isla. Sa kasalukuyan, ang haba ng existing runway ay nasa humigit kumulang one thousand three hundred meters. Ang ginagawa ngayon ay extension na magbibigay ng mas mahabang landing at take-off capability. Ibig sabihin, mas magiging ligtas at mas kaya nitong mag-accommodate ng mas malalaking aircraft. Hindi lang ito para sa military transport, malaking tulong din ito sa humanitarian flights, medical evacuation, resupply missions, at sa pag-unlad ng kabuhayan at turismo sa hinaharap. Kung babalikan natin ang kasaysayan, matagal nang pinag-aagawan ng Spratly Islands kung saan kabilang ang Pag-asa. Ang China, Vietnam, Malaysia, Taiwan, at Brunei ay may overlapping claims. Ngunit ayon sa U N C L O S at sa twenty sixteen ruling ng Permanent Court of Arbitration, ang West Philippine Sea ay sakop ng Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas. Ibig sabihin, legal nating karapatan ang pangingisda, pagdevelop ng likas na yaman, at pagtatayo ng istruktura rito. Pero sa kabila ng ruling, tuloy-tuloy pa rin ang aggressive presence ng China sa rehiyon.
May mga barko ng Chinese Coast Guard, Maritime Militia, at iba pang vessels na umiikot malapit sa Pag-asa. Minsan ay nagiging tensyonado ang sitwasyon, lalo na kapag nagpapadala ang Pilipinas ng resupply operations para sa ating mga outpost, tulad ng B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Sa kabila nito, ang pagpapatuloy ng runway extension sa Pag-asa Island ay isang malinaw na mensahe na hindi iiwan ng Pilipinas ang sarili nitong teritoryo. Na may kakayahan tayong magtayo, mag-develop, at magpatuloy ng normal na buhay sa loob ng ating karapat-dapat na sakop. Bukod sa pagpapahaba ng runway, may ilan pang mga proyekto ang isinasagawa sa isla. May mga solar power systems na itinatayo para makatulong sa energy supply. May mga water system upgrades. May mga bagong pasilidad para sa civilian community, para sa local government office, at para sa security forces. Ang direksyon ay malinaw, gawing mas matatag at mas functional ang Pag-asa Island bilang isang permanent, self-sustaining Filipino community sa gitna ng West Philippine Sea. Ngayon, pag-usapan naman natin ang implikasyon nito sa defense at seguridad. Ang pagpapalawak ng runway ay nagbibigay ng mas malaking operational flexibility sa Armed Forces of the Philippines. Kapag mas kaya nang tumanggap ng mas malalaking aircraft ang Pag-asa, mas madali ang pag-resupply, reinforcement, at iba pang missions ng Air Force at Navy. Hindi tayo umaasa lang sa sea transport na mas matagal at mas prone sa harassment. Posible rin na sa hinaharap ay makahanap tayo ng paraan upang mas mapalakas ang surveillance at monitoring capability natin sa area. Mas madali nang magpadala ng reconnaissance flights, maritime patrol, at logistics support. Ibig sabihin, hindi lang ito tungkol sa civil development. Isa itong strategic move na nagpapakita ng soberanya at presence ng Estado. Siyempre, hindi rin mawawala ang patuloy na diplomatic balancing. Ang Pilipinas ay patuloy na nakikipagdialogo sa ASEAN neighbors at sa international community para panatilihin ang kapayapaan at stability sa region. Pero at the same time, hindi ibig sabihin na dapat tayong umatras o tumigil sa pagdevelop ng ating sariling isla. Kung nagtataka ka kung bakit sobrang binabantayan ng China ang project na ito, simple lang ang dahilan: ang Pag-asa Island ay isa sa mga pinakamahalagang lokasyon sa buong Spratly Chain. Ang lokasyon nito ay strategic para sa maritime control, resource access, at military positioning. Ang pinapakitang determination ng Pilipinas ay nagpapahina sa narrative na sinasabi ng China na sila ang may historical control sa buong South China Sea. Kaya mahalaga ang pagpapakita ng actual development. Hindi lang words, hindi lang protest notes, kundi actual physical presence and infrastructure. May ilan ding nagsasabi na baka maging risk ang pagpapalawak ng runway dahil baka magdulot ito ng military tension.
Pero kung titignan natin ang sitwasyon objectively, ang Pilipinas ay gumagawa lamang sa loob ng teritoryong kanya. Hindi tayo nagtatayo sa island na hawak ng ibang bansa. Hindi natin inaangkin ang teritoryo ng iba. Walang provocation na ginawa kundi pagpapalakas sa sariling komunidad. Sa kabilang banda, ang China ay may mga artificial islands na may runways, radars, missile systems, at iba pang heavy facilities na itinayo sa mga coral reefs na dating wala namang island. Malaki ang disparity, kaya ang runway extension ng Pag-asa ay hindi dapat tignan na escalatory move, kundi normal na infrastructure development. Sa mga residente ng Pag-asa, napakalaking bagay nito. Kung dati napakahirap ng travel papunta at palabas ng isla, sa hinaharap ay mas magiging accessible sila sa mainland. Mas magiging stable ang supply chain ng pagkain, gamot, at iba pang kailangan nila. At mas tataas ang morale ng komunidad dahil nakikita nila na hindi sila nakakalimutan ng national government. At para sa ating mga Pilipino mula Luzon hanggang Mindanao, ang mensahe nito ay malinaw: may ginagawa ang Pilipinas. Hindi natin basta hinahayaan ang pag-angkin ng iba. Hindi natin tinatalikuran ang ating sariling karapatan. At bawat pulgada ng teritoryong atin ay dapat pangalagaan, gamit ang mahinahon ngunit matatag na paraan. Sa huli, ang runway extension ng Pag-asa Island ay simbolo. Simbolo ng sovereignty, simbolo ng pagpupursige, simbolo ng paninindigan na hindi kailangan maging agresibo para maging matatag. Tuloy ang trabaho sa Pag-asa. Tuloy ang pag-unlad. Tuloy ang Pilipinas sa pagtatanggol ng karapatang sarili.